Hello mga kainday, nakikita nyo ba itong ampalaya? Oh, di ba ang haba-haba kasing tangkad ko lang siya. After work, kinuha ko siya kasi nag-order kami guys. At ang presyo nito ay twenty euro. Sa atin eh one thousand two hundred na to. Pero okay lang kasi alam niyo naman na masustansya to at favorite namin ng asawa ko. Saka pagka malapit na kasi siyang reglahin eh maganda to sa kanya guys. Kaya maswerte kayo nandyan sa Pilipinas kasi alam nyo na na mas mura dyan kaysa dito na gold ang ampalaya eh.
one thousand two hundred na yun.
one thousand two hundred ito guys, itong ganito sa amin dito. Kaya ganyan talaga dito sa Paris, walang kaparis, pero kailangan kumain na masustansya. Maganda to. Maganda to sa dugo guys. As you can see, sayaw natin ang one thousand two hundred. La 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 la.
Apat na tali. five euro isa. Apat na tali. <laughs>
So you can see guys, dyan sa atin hindi nyo masyadong pinapansin to, di ba? Kaya mga nakatira dyan sa bukid-bukid, shout out sa inyo. Kaya mga magsasakang ma, ma tawag doon, masisipag magtanim ay gold ang ampalaya dito sa Paris. twenty euro, one thousand two hundred sa pera natin. So mabuhay ang ampalaya! Nakasing tangkad ko. Mm. Ayan, imomodel ko daw yung ampalaya ng baby ko na ang mahal-mahal. Take one yan guys. Take one. Ayan, one thousand two hundred yan uh, pag i-convert mo ang euro dyan sa atin. Kaya ang mahal. Ah, take two. Model ng ampalaya na mas matangkad pa sa akin guys. Pero worth it naman kahit na mahal yan. Eh, maganda naman sa ating health. Kaya okay lang. Pero nakakatuwa kasi yung model. Alam mo ba, pag mayroong ganyan, eh, talagang unahan siya. Ayan ang baby kong take one na pagmumodel niya ng ampalaya. <laughs> Model ng ampalaya. Take two. Wow, ayan. Model ng ampalaya ang baby ko. Ha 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 ha. Take three.
Nakasalang.
Ayan, sayaw mo, sayaw mo. <laughs> Nabaliw na dahil sa reels.
Wala.
Bikini man, mamite. <laughs> Take four. Ayan. Ganda ng model ko, no? Model ng ampalaya. Ay, ay, ay.
Nabalik.
Nabaliw na ang dalawang mag-asawa.
One, two, three.
<laughs> <laughs> Ay guys, ano, orin nyo kahit boring ha. Kasi prineflex lang namin ang ampalaya na napakamahal. Kaya dyan sa atin, yung mga may ampalaya dyan, ay maswerte kayo.
Uy, may tatay.
Pag napunta dito sa Europe, eh, magiging mayaman na. Thank you!